So guys, ngayon pumunta kami na Naic kasi mag-aarkila kami ng suit ni Russell kasi nga ikakasal na si Gary. Kailan kayo kakasal, Jelay Russell?
Hindi.
Ah, ang gara na sagot nila, hindi agad. Tayo, love love.
Ha?
Kailan tayo ikakasal?
Matagal pa.
Bah, matagal pa. Wala ko,
Kailangan perfect ng lahat.
mahal mo ako tapos gusto mo na akong pakasalan.
Ayoko nga. <laughs>
Ah, sige, hindi mo ako mahal, tapos mo pakasalan. Sige, at least ngayon alam ko na.
Hindi pa ngayon.
Kailan?
Bakit ako yung magpapakasal? Dapat ikaw yung magpapakasal sa akin. Hindi ako yung magpapakasal sa'yo.
Mali, ikaw dapat yung papakasal sa akin. Kasi nga ako yung magtatanong ng will you marry me eh, o di ba? Oh. So ikaw, oo o hindi lang sasagot mo.
Pwedeng pwede.
Anong pwede?
Maybe.
Ah, poga.
<laughs>
Maybe daw, maybe.
Kapuga-pugaan mo din, no? So, yun ang reason ba't wala si Gary sa Brusko Base kasi ikakasal sila. Kaya ngayon, mag-aarkila kami ng suit kasi kapag bumili kami, sayang yung pera. Bakit? Kasi isang beses na namin magamit, di ba? Natuto na ako. Natuto na ako. Like kasi kapag may event, bibili talaga, no love, no, nabili talaga kami. Tapos, hindi namin masuot kasi nga, nagamit namin doon sa special occasion na yun. So ngayon, arkila lang muna. Pwede kaya naka-superhero ako bukas sa bawal, no?
Hello?
Bawal. Hindi ka naman, ikaw ba yung ano, bida doon?
Oo nga pala, sorry.
Wala train, no? Ano
Bibili mo.
So guys, nandito na.
ba ako?
Magsusukat na si Russell ng gown. Pili ka dito, Russell.
Black daw sila Ate Mia eh. Tapos, yung kay Gary, black
Sel, ano sa'yo dito?
Hmm?
daw.
Ano gown mo dyan?
Tapos, white
Oh, yun yun.
Oh, bakit?
White lady.
yung sa pangloob. Tapos, black daw yung tuxedo tsaka yung...
Mm.
Ayan pare, mukhang tuxedo ngayon talagang James Bond!
Ikaw nga ang laban ng
Yung wine ko, kanino ko pa hinihintay?
Ito si Russell.
Mukha daw siya tuxedo, di ba damit ang tuxedo?
Kaya nga, para kang bigatilyo eh.
Oo nga no. Hindi, mukha ano, James Bond, agent pare. Agent. Ah pare, yung Sombrip the movie.
Oo nga, no. Mukhang anak ni Consi.
Wine ko.
Mga anak ni Gonzi ba?
Oh, yung wine ko. Ay hindi, agent ka
Para sila mga batang ano.
Kaya nga.
din pala pre.
Oo.
Get Russell, ganito tayo.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Para mga kinder.
Ayan.
Eh,
Agent. Love, pakita mo kami.
Oh.
Yan.
si Agent Butad.
Ayos ka, mama.
Tinininin, tinininin,
Teka lang!
Doon ka, mama.
tinininin, tinininin, tinin.
Parang mas mataba si Russell, no?
Hindi.
Paulit-ulit.
Si Russell ba parang si Shelby? <laughs>
Aastig natin, Russell, no?
Patay na si Shelby.
Para tayong pinakastig doon.
Ayan, oh, pogi, oh.
Shelby nakikita ko sa kanya. Oh. Si Shelby.
Sel, tayong pinakastig doon, pare.
Itataas mo pa ang buhok mo. Bibili tayo Gatsby buhok mamaya.
Hindi.
<laughs>
Igaganto mo yung buhok mo, oh.
Love, kailangan pala dala natin doon Camaro para talaga
Ipaganto, oh. Ayan, oh, pag ganyan, oh.
Nako, eh, ang dami nagkagusto sa akin pagtasbok.
napakaganda ng... Love, love, dapat nakakamaro tayo bukas pala.
Ano naman daw?
Para talagang...
Diba? Hindi mo alam, ma'am, bukas kung sure mo bukas. Hindi mo alam.
Jelay, kung saan ka sa masaya, doon ka sa mama.
Magugulat ka bukas kay
Russell, kailangan natin ng matinding
Oo,
Jelay.
sapatos.
itsura ko.
Yung tsura ko, napakapuli ko.
Magugulat ka kay Jelay.
Russell, kailangan natin matinding sapatos. Hindi pa pwede yung ano.
Ay mo, paperamin mo ko.
Sapatos, sino magrarenta sapatos?
Meron kayo dyan, bro. Oy! Eto pala!
Brown yun eh.
Tapos na.
Kaso brown
Sana lang available.
Peramin mo ko, Jem.
na lang, brown lang yung ano nila.
Tapos na. Eto na yon.
Bago yan.
Eh, hindi kasya sa kanya.
Eto.
Brown lang yung ano nila,
Brown daw.
Brown, brown lang.
oo, brown.
Sana lang available.
Tapos na.
Magkano yan, ate?
May booking na.
Sa black 250, sa brown 300.
Ayun, 300 oh. Ayun pala, yun na lang, mag-rent.
Okay, tapos na.
Bagong-bago pa yan.
Kay JM pala mag-ano yun. Wala na bro.
Ayan, mag-rent ka na lang. Oo. <laughs> Tsaka mas
Wala namang brown dyan.
Tama ba? Ito ba yung brown na kailangan ni Gary o mas lighter brown pa?
maluwag din sa'yo yan eh.
Hindi, brown naman na yan eh.
Wala naman siya sinabi.
Brown na yan!
Nakalagay brown lang eh.
Gusto mo maroon?
Brown na shoes eh.
Oh, parang ang body pumili ni Gary ng damit.
Brown na nga yan eh. Yan yung brown.
Black bago brown, tas peach yung tie.
Sana, ano na lang, black na lang, no?
Sana all.
Sabi niyo kay Gary. Sabi niyo kay Gary.
Kaya nga eh. Hindi, picturean mo ko send ko. Gary, ganito ba itsura?
Brush up.
Sel. Diba? Ayan, decente tayo pare. Tas ito yung aquarium. Ah, ito na ang piliin ko. Sige, okay na to.
Diba, ito ko sa ko. Tuwad.
<laughs>
Uy, may bata! Bata to.
Diba? Parang hindi ko na kaya ubusin gano'n. Dami masyado.
Wow, sarap pare ko eh. Wow naman. Tamang kain. Pare ba may kasama tayo dito ano, no? Parang hindi sila nakaayos. Ang galing, person nila lumabas ng hindi nakaayos.
Ano nga?
Oh.
Jeff, pag di mo na ubos na.
Ha?
Pag di mo na ubos siya.
Oh, malabo pare, carnivore ako.
Oh, sige lang. Pag lang naman.
Oh, sige, pag lang. Ikaw, love, pag ikakasal, ano ang gusto mong kulay ng team?
Na?
Team.
Team? Team ng ano, damit?
Anong color theme? Scheme. Hindi ko alam. Anong tawag doon? Basta.
Ewan ko. Siguro depende sa time na yun kung ano yung, ano ko, mood ko.
Gusto ko black. Gusto ko black. Ayun na mood mo. Ako black.
Sa time.
Ayaw mo ng simple black and white.
Hindi, depende nga eh. Depende siya sa mood ko that time.
Bah!
Kung ano yung...
Women. Hirap pumili talaga pag sa babae.
Iba-iba kasi yan ng ano, era eh. Yung kulay eh.
Oo, ganun ba yun?
Oo.
Gusto ko black. Black naman kasi talaga pangkaraniwan sa pagkasal.
Black?
Oo.
Baka sa lalaki black.
Oo, sa lalaki. Tuxedo. Ayaw mo ng barong Tagalog? Pilipino, Pilipino. Ayaw mo ng ganun.
Depende nga sa trip.
Parang okay din ang barong Tagalog eh, no? Kasi Pilipino, Pilipino. Feeling ko yun nga maganda. Barong Tagalog. Lumalabas ang pagka-Pilipino natin.
Ikaw ba parang Tagalog ka?
Oo.
Pilipino ka ba?
Oo.
Ah, Pilipino. Kabiteño ka nga pala.
Oo. Ikaw ba?
Oo.
Gusto mo, naka-ano ka? Naka-kimono. <coughs> Depende pa, ewan ko. Pero congrats kay Gary kasi sa Brusko Brothers siya yung pinakaunang kinasal. Congrats!
Hindi, si Carlo.
Si Carlo pala, oo nga pala, no? Oo nga, no, hindi si Carlo kasi umalis kaya nawala sa isip ko si Carlo nga pala. Si Carlo pala pinakaunang ikinasal. Si Brusko Bros, oo nga, no. I forgot. Sunod si Gary.
Sila yung mga pinakamatagal eh, no? Yung magjowa.
Oo, sino mga pinaka... Sa bagay, sino kaya next?
Sino kaya ang next? Hula ko, ang Karens.
Baka.
Pwede rin ang Jessel. Pwede din ang Jeremiya. Pwede din ang King Ina. Pwede din ang Jerisa. Pwede din ang Glenix.
Uy.
Ay, sorry. <laughs> Wala na nga pala sila. Nga pala, wala na sila. Yan lang. Malaman pa natin kung sino yung mga next, diba?
Napaka-traffic naman dito.
Sobrang traffic dito talaga. As in, walang bago. Anong bago sa Kawit? Sabi kasi dapat nagmotor na lang eh. Nakamotor kasi dapat kami kanina talaga. Kaso walang umulan. Dapat kami lang ni Russell pupunta. Kaso nga, umulan. So, nag-decide kami magkotse. Sumama na si Mia at si Jelay.
So, mama, inano nyo kami.
Hinikayat.
Hindi ni kahit inano nyo kami.
Kinisin ko, pinulabot. Oh, shit!
What's up mga bro? So ngayon, may ipapakilala ko sa inyong isang betting app kung saan pwede kayong kumita ng limpak-limpak na salapi. Ito ang 1xBet. Ang 1xBet ay isa sa pinaka-reliable na betting site dito sa Pilipinas. So ganito lang kadali. Una, i-click nyo lang yung link ko na nasa pinned comment below. Tapos, mag-register kayo gamit yung promo code ko. Ilagay nyo lang sa promo code na 1xMacJeremy. So ganito lang kadali. Ganito lang oh. Ilalagay nyo lang sa promo code ko ang 1xMacJeremy. At makakakuha ka na ng bonus up to 7,000 pesos. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-cash in. So ganito lang guys, i-click nyo lang yung GCash. At pwede kang mag-cash in ng minimum 300 pesos. So ganun lang, ilalagay mo lang yung GCash number mo. Tapos, pwede ka na maglaro. So eto, hahanapin lang natin dito yung Swampland. Yan, so lalaroin natin to ngayon. So ganito lang kadali, magpe-place lang tayo ng bet na 50. Subukan natin tumalon dito. Wow, di ba yung 50 naging 65 pesos, ganun lang kadali. So yun, dahil may pera ka na, ganun lang kadali, pwede mo nang i-cash out agad-agad. Ganun lang kadali kumita ng pera. So ano pang hinihintay nyo? Click nyo na yung pinned comment, register na, mag-cash in, at maglaro, at sabay-sabay tayo magkapera sa 1xBet.